Ang uwi mo.
Ano pa?
Dapat may laing at pinangat.
Laing
Pinangat!
Ba't hindi mo pasamahan ng Bicol Express?
Huwag mo sabihin, pababalikin mo pa yan doon.
Oo. Yon ang gusto ko. Bumalik ka ng Bicol sa Sabado. Humanda ka sa akin. Huwag kang pumunta sa bahay ng nanay ko.
Buhay pa nanay nyo?
Bawal yan. Meron akong hamon para sa'yo.
Alden, makinig ka.
Ano? Ice cream na maanghang? Baka tunaw na pagdating yun dito.
Oh, meron doon, sili ice cream, oh.
Sili ice cream, baka tunaw na.
Kailangan hindi tunaw, Lola.
Kung magagawa mong hindi tunaw,
Yan.
Kaya, kaya.
malamang magkakaroon ka ng konting puwang.
Uy.
Kaya, kaya.
Ibibigay ko ang number ni Maine.
Ibig sabihin, Lola, ikaw may number ka na ni Meng?
Ay, ni Yaya Dub. Number ni Yaya Dub, siyempre.
May number ka na, Lola? Siniseryoso mo rin, ha?
<laughs> Hoy, hindi.
Hindi.
Alden! Alden, madali.
Number ni Yaya Dub.
Alden, madali lang.
Alden, seryoso ka ba talaga?
Magdala kang dry ice.
Kay Maine?
Hindi.
Ah, kay Yaya Dub. Gusto kong masubukan ng totoong tibay mo talaga na makita ko ang determinasyon mo, Alden. Salamat. Hindi rin mawawala siyempre yan. Salamat sa Pili Nuts.
Subalit,
Pero, hindi pa rin ikaw ang pinipili ko para kay Yaya. Anong akala mo? Ganon-ganon na lang? Unan-unan.
Malamang si Frankie pa rin manalo rito.
Hindi. Handa ka na ba, Alden?
<laughs>
Handa ka na. Sumagot ka.
Hindi nga marunong magsalita.
Bukas gusto ko bumili ka ng laing at pinangat. Dali, may balat yung pili.
natinga pa, natinga.
May langaw, may langaw.
Pinangat yung isda ba yan?
Pinangat, yung laing na <clears throat>
Ayaw mo nang inatngat?
dalhin mo dito. At gusto ko, ikaw mismo ang magbibigay sa akin.
Uy!
Uy!
Yan.
Brad, biyahe na, Brad, biyahe na!
Kailan yan? Malalaki mata.
At pag nagawa mo,
Laki mata ni Yaya, oh.
sisimulan na natin ang bagong hamon mo.
Kala ko sisinga ka na.
Pero siya magbibigay mismo.
Ikaw mismo ang mag-aabot
Siya mag-aabot, Lola? Uy!
Sa Sabado yan? O bukas?
sa tamang panahon.
Sumabit na yung Sabado. Ano ba talaga? Ulitin natin. Take two.
Nabitawan mo na yung Sabado eh.
Sa Sabado na ba ibibigay ng harapan?
Hindi. Sasabihin ko sa tamang
Oh.
Ayun.
panahon.
Ayun.
Tamang panahon. Oh, nabitin.
Kala ko sa Sabado na.
Yaya, dati, nung nagdadabsmas ka, nagpapapangit ka, bakit parang ngayon,
Okay po.
<laughs>
hindi mo na ginagawa?
Wow! Parang bumublooming-blooming na eh.
Oo.
Alden.
Natututo nga mag-off lotion ngayon eh.
Alden! Medyo nakakakilig yung style mo.
Uy.
Wow. Parang tinatamaan ka la, ha?
Pero,
Oy.
<laughs>
hangin lang. Hindi mo pa rin ako ma-impress. Wala ka pa rin points dahil kulang ang uwi mo. Galing kang Bicol, dapat kumpleto. Walang laing at pinangat. Sorry. Okay? Pag nagawa mo, dadalhin mo sa akin ang laing at pinangat.
Oh. Uy.
Ikaw ang magdadala.
Alden.
Ayoko ng mga riding in thunders.
Brad, kung ako sa'yo, dalin mo na. Sigurado, pagdating dito, sira na yun para mawala na si Lola.
<laughs>
<laughs> Puro gata yun. <laughs> Pakain mo agad.
Tandaan mo to.
Ayan na.
Alden!
Nako na, pres.
Pres. Naku.
Ayan na. Ayan. Ibig sabihin niya, pupunta na naman ng Bicol tong si...
Paano?
Jose.
God gave me you to show me what's real.
Aba, hindi.
And there's more to life than just how I feel.
Oy, naka-press! <laughs>
Oo.
And all that I'm worth is right before my eyes.
Yaya, hindi na makapigil eh.
And all that I live for, though I didn't know why, now I do.
Maharot.
Oy.
'Cause God gave me you.
Iba na yung tawa, eh, no?
Oo, iba na yung ngiti.
Oh, eh.
Ayan. May sinulat pa. Ano yan?
Sa'yo mo na.
Ano?
Sa'yo.
Shota? Ano? Ah, saka, akala ko shota.
At saka nasisira na pagsusulat, ha?
Oo, na wrong
Oo, parang
Oo nga eh.
spelling na.
na, ano na, parang nako-conscious na hindi mo maintindihan.
Oo, parang nalilito.
Uy, uy.
Oh, ano yan?
Next time mo na bigay. Oh, that's,
Ayun.
Joey, gusto mo ng yemang pili?
yes, yeah. Oh, of course. Lalo na yung yema ni Gemma.
Papadala ko dyan kay Rogelio.
Nagtitinda eh. Sige.
<laughs> Ayan.
Hindi, si Gemma kasi nagtitinda ng yema. Oy, pag...
Hello.
Ano yan? Magkasama na ta...
Oy!
Oy! Oy! Nilalagyan pa nung... Ano yung sinusulat? Maine talaga eh. Hindi na yaya. Parang wala na si Yaya.
Una niyo yung tawa, hindi niyo nakikita yung tawa kasi.
Oo.
Nakita ko.
Ayan, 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 ayan.
Hindi kaya sila na lang nakakaalam nito.
Nakita ko.
Pati tayo. Ano naman to isa? Sa tamang panahon. Wala, mukhang may tama na talaga <laughs> ito.
Parang, Jose, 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 parang tayo na lang ang
Ah.
May nagre-ring, may nagre-ring.
umaarte dito sa kalye serye.
<laughs>
Oo.
Yung dalawa, totoo na.
<laughs> Hindi.
Hello? Sandali lang, Lola. Ay, baliktad.
Oh, teka.
Hello?
Yan, yan, yan. Di ako yan, ha? Di pa ako nagdadayal.
Ha?
Ah.
Si Tinidora?
Hush, huwag ka maingay. Jose, magkape ka, magkape ka.
Anyari?
Nakita na!
Magkape ka, totoo. May lapasita biscuits, kumain ka.
Lola, nakita na raw si Tinidora.
Yung triplets?
Nakita na, iwala niyo ulit, iligaw niyo ulit.
Nakita na!
Iligaw.
Ha?
Oy, ayan talaga. Second prize.
Naku, yun ang talaga matindi.
Oh.
Oh.
Nako, eh wala na. Hindi na mapipigilan yung sekreto na yan.
Ha?
Nakita na yung pangatlo nilang kapatid na kambal. Aba? <laughs> Saan kaya nakita? Baka sa mga Twitter lang nakita.
Yun ang mabigat.
Eh, oh, alamin natin.
Twitter lang, oh.
Bukas kaya?
Pwede rin ano.
Oh, sumisimple pa yun lang.
Oy, naka-freeze, ha?
Eh, tutuloy laway ko.
<laughs> Pero mukhang yung dalawa na lang uma-acting dyan, ha?
Oo nga, no?
Oo.
Oo.
Parang tayo na lang.
<laughs> Okay.
Kanina. Kanina.
Opo.
Ayan na, si Gas.
Opo.
Gas, gas, tira.
Ayan na, tira.
Ano na kaya po ang mangyayari sa mga tagpong ito? Painit ng painit. Palambing ng palambing.
Uy, oo, totoo.
Ang pagtitinginan ni Meng at ni Alden.
<laughs> Maine and Alden eh. No?
Iba na po ang tawagan nila. Tinidora. Sino kaya ang lola sa likod ng pangalang ito?
Hi!
Siya na nga ba ang tunay na tut Yaya?
Uy.
Malalamin lahat na yan sa pagbabalik ng kalyesereng sinusubaybayan araw-araw.
Ay. Ah.
Sa Eat Bulaga, maraming salamat. Dito po sa Toko. Ito po si Gasgas Abelgas, nag-uulat.
Thank you, Gas Gas.
Thank you, thank you.
Oy, Alden, hindi.
Diba?
Punta ka na ng Bicol.
Kawawa <laughs> naman, Sol. Nilalagari lang yung Bicol. Gano'n ka, ilan pa?
Hindi na.
Pwede ko bang ibunyag din si Alden yung mga sinasabi sa akin ito pag nagre-rehearsal
Pwede.
<laughs> Kay Ryan nga, maraming ano, sikreto eh.
kami?
Jose, gusto mo magkwento ako?
Oh, magkwento na tayo, Brad.
Kwentuhan tayo, kwentuhan tayo. Alden.
Ikaw ba, Alden, ano ka?
Okay, habang hinihintay natin to eh.
<laughs>
Pati si Sam, kwento na natin si Sam.
Ay, sama na natin sa kwentuhan yan. Yan ang maraming alam, ano? <laughs>
Oy.
Nag-aeroplano ka ba o nagkokotse ka, ano, Alden?
Papunta, eroplano.
Drive?
Pabalik, kotse.
Kotse.
Alam mo, Alden, kung talagang siniseryoso mo nga mga hamon, bayaran mo naman yung mga bills namin sa kuryente ni Jose. Aray ko.
Okay, tama yan, oy!
Akala ko ba mayaman ka?
Hindi, naglalambing. Kaya kasama sa pagsubok yun.
Baka makalusot.